Thank you all for your love and support for my mom.
Hindi mo siya makilala siya si Nida Blanca.
Uh, about uh, eight o'clock in the morning, Miss Nida Blanca was uh, found inside uh, her car.
A great loss to the movie industry.
Miyerkules, November seven, two thousand one, bandang alas otso ng umaga, isang tipikal na umaga para sa isang gwardya sa Atlanta Center Green Hills, San Juan, ang kasalukuyan noong nagsasagawa ng daily roving nito sa bawat parking lot ng naturang establishmento. Nang dumako ito sa ika-anim na palapag ng naturang parking lot, ay nagulat na lamang ito nang mapansin ang mga bahid ng pulang likido sa sahig, kung saan ay binabaybay nito ang isang nakaparadang sasakyan na kulay green Nissan. Nang ito ay kanyang lapitan at silipin ay bumulaga dito ang isang katawan na naliligo sa sarili nitong pulang likido. Mabilis na kumalat ang nadiskubring ito ng naturang guard, hanggang sa gulatin na lamang nito ang mundo ng showbiz at ang publiko sa pag-anunsyong ang batikang aktres pala na si Nida Blanca, ang katawan na natagpo ang wala ng buhay sa backseat ng sarili nitong sasakyan sa sixth floor parking lot ng Atlanta Center. Ipinanganak noong January six, nineteen thirty-six, si Dorothy Jones o mas kilala natin sa kanyang screen name na si Nida Blanca, halos anim na dekada itong namayagpag sa mundo ng showbusiness, kung saan ay masasabi na nating veterano na sa larangan ng pag-aartista. Isa sa hindi malilimutang pagganap ni Nida Blanca sa telebisyon ay nanggampanan nito ang pagiging isang mabuting asawa at tipikal na may bahay ng pamilyang Pilipino, ang karakter ni Marcia na asawa naman ni John Puruntong, na mahusay din ginampanan ng ating comedy king na si Dolphy sa isang T V sitcom na John and Marcia, kung saan ay tumagal ito sa ere ng halos labing-anim na taon. Si Nida Blanca rin ang tinaguriang The Original Taray Queen at itinanghal na Comedy Queen dahil sa mga mahuhusay nitong mga pagganap sa kahit na anong klase ng genre ng pag-arte, dahilan kung kaya't hindi nawala ang ningning ng isang Nida Blanca maging sa pelikula man o sa television. Isang masakit na bagay ito para sa mga naging kasamahan ni Nida sa showbiz at maging sa mga tagahanga nito, dahil hindi lubos maisip ng mga ito kung bakit at papaano sinapit ng batikang aktres ang isang kalunos-lunos na pangyayari. Ayon sa resulta ng naging pagsusuri sa katawan ni Nida, nagtamo ito ng labing tatlong sacks sa iba't ibang parte ng katawan nito. Lima dito ay mula sa kanyang tagiliran hanggang sa kilikili, at ang tinatayang tumapos sa buhay nito ay ang mga tinamo nito sa kanyang pisngi na tumagos pa hanggang sa kanyang leeg. Tinataya ding sa pagitan ng mula alas kwatro hanggang alas singko ng madaling araw ito sinapit ng batikang aktres dahil mainit pa ang katawan nito nang ito ay matagpuan. Sa katunayan, nakita pa sa otopsiya nito na hindi pa tunaw ang mga kinain ng aktres.
Hinihinala din na mula sa isang maliit na kutsilyo o isang babae ang may gawa nito kay Nida, dahil karamihan sa mga sugat nito ay mabababaw, at tanging ang nasa leeg lamang nito ang naging kritikal dahil sa mga maseselang ugat na tinamaan dito. Naging blangko noon ang kapulisan sa kung ano nga ba ang motibo sa sinapit na ito ng batikang aktres dahil wala namang naiulat na nawawala sa mga daladala nitong mga kagamitan, walang nakasaksi, walang force entry sa sasakyan kung saan natagpuan si Nida at wala ding C C T V camera sa naturang parking lot na iyon na makakatulong sana na makita kung ano nga ba talaga ang naganap sa ika-anim na palapag na iyon ng naturang establishmento. Si Nida Blanca ay isa sa mga board members ng Movie and Television Review and Classification Board o M T R C B, kung saan ito nag-oopisina sa mismong building ng Atlanta Center kung saan natagpuan ang katawan nito sa naturang parking lot. Dalawa o tatlong beses sa isang linggo mag-opisina dito si Nida Blanca sa thirty-third floor ng Atlanta Center, upang mag-review at magbigay ng ratings para sa mga pelikula at mga T V show sa bansa, at noon ngang November six, two thousand one, ay nagawa pa ng aktres ang tungkulin nito bilang board member ng M T R C B. Ayon sa mga kasamahan ni Nida sa M T R C B, alas singko ng hapon ito umalis sa opisina, at bago ito umalis ay nakita umano itong may kausap sa kanyang telepono at sinabing pupunta sa isang lamay sa Forbes Park sa Makati. Ito ang dahilan kung kaya't iba ang suot ni Nida nang ito ay umalis sa kanilang opisina at iba din ang suot nitong damit nang ito ay matagpuang wala ng buhay. Isang araw matapos na matagpuan ang katawan ni Nida ay binuo ang Task Force Marcia, na tututok sa investigasyon patungkol sa kalunos-lunos na sinapit ng batikang aktres. Insurance ang isang anggulong tinignan ng mga otoridad, dahil insured daw umano ang aktres sa halagang twenty million hanggang fifty million pesos, at madalas asawa ang nagbebenepisyo sa isang life insurance, ngunit mariin naman itong tinutulan ng mga malalapit na kaibigan sa showbiz ng mag-asawang sila Nida Blanca at Rod Strunk.
Napakabait na tao niya. Hindi magagawa. Hindi ko nakita nakipag-away yun.
Not Rod, not Elena, not even the driver. No, because I know these people. I've been a friend to Nida Blanca, Dory, for forty-two years.
Sa kabila ng patuloy na paggulong ng investigasyon, ay noong November fourteen, two thousand one, hinatid sa huling hantungan nito si Nida Blanca sa Loyola Memorial Park sa Marikina City. Apat na araw matapos maihatid sa huling hantungan nito ang aktres, isang nagngangalang Pedro Philip Medel Junior ang iniharap ng mga otoridad sa publiko, kung saan ay tahasan itong inamin ang pagkakasangkot nito sa malagim na sinapit ni Nida Blanca dahil inuusig umano ito ng kanyang konsensya. Ayon sa sinumpaang salaysay ni Philip Medel, kinontak umano ito ng nagngangalang Mike Martinez noong October two thousand one, at inalok ng isang proyekto na tinawag nilang Tantoco Project. Ang kanyang trabaho ay takutin ang asawa ng isang Chinese national na kilala bilang manloloko, kung saan ay napagkasunduan umano ng mga ito na magkita noong November six, two thousand one, upang pag-usapan ang naturang trabaho. Ngunit imbes na si Mike Martinez ang nakipagkita sa kanya ay isang foreigner na lalaki ang nakaharap nito.
Tinanong siya ng foreigner kung siya nga ba si Philip Medel, at nang tumugon ito ay hinanap ni Philip si Mike Martinez sa foreigner na kausap at sinabi nito na kikitain nila si Mike Martinez sa isang restaurant. Isinama si Philip Medel ng kausap na foreigner at nagpunta ang mga ito sa isang restaurant sa EDSA at kumain habang hinihintay si Martinez, ngunit hindi umano ito dumating. Dito na sinabi ng naturang foreigner ang totoo nitong pakay dito, natatakutin nila ang isang babae at papipirmahin sa isang dokumento na daladala naman ng kausap na lalaking foreigner. three thousand nine hundred twenty-two U S dollar o mahigit one hundred eighty-four thousand pesos umano ang napagkasunduang kabuuang kabayaran ng naturang foreigner kay Philip para sa trabahong iyon, kung saan ay nagbigay pa umano ito ng nine hundred eighty U S dollar o fifty-five thousand pesos bilang down payment nito para sa kanyang trabaho. Mula dito ay kinilala umano ni Philip ang kausap bilang si Rad, at dakong alas diyes ng gabi ay nagtungo na ang mga ito sa ika-anim na palapag ng parking lot ng isang building at naghintay sa tabi ng kotse na kulay green Nissan. Mag-aalas dose ng madaling araw ay sinabi ng foreigner na aalis muna ito sandali, kung kaya't inutusan umano ito ng foreigner na sumakay sa green Nissan sa backseat at magtago doon hanggang dumating ang kanilang hinihintay. Nakatulog umano si Philip sa paghihintay hanggang sa magising na lamang umano ito dahil sa pagdating ng isang kotse, kung saan bumaba ang naturang foreigner kasama ang dalawang babae. Isang argumento umano ang nagaganap sa mga ito ng sandaling iyon dahil ilang dokumento ang pilit na pinapipirmahan nito sa babae. Maya-maya pa, nang hindi umano sumang-ayon ang naturang babae sa kagustuhan ng lalaking foreigner ay inundayan umano nito ang babae at sa utos umano ng foreigner ay sinabihan nito si Philip na kasalukuyan noong nakatingin pa lamang sa mga ito na undayan na rin ito ang naturang babae at doon na nila sinimulang pagtulungan ang kaawa-awang aktres. Nang kanila nila itong inayos at ipinwesto sa backseat ng kotse ni Nida ay dito na umano nakilala ni Philip ang batikang aktres at sa T V na lamang umano nito nalaman na ang kanyang boss pala ang mismong asawa nito. Dahil sa ginawang pag-amin na ito ni Philip Medel, ay dumako na ang atensyon ng publiko at ng media sa naiwang asawa ni Nida Blanca na si Rod Strunk. Ngunit noong November twenty-three, two thousand one, sa gitna ng isinagawang live televised preliminary hearing para sa kaso ni Nida Blanca, ay ginulat ni Philip Medel ang bansa dahil sa pag-aming pinahirapan lamang umano ito upang akuin at aminin ang sinapit ni Nida Blanca. Dahil sa ginawang pagsisiwalat na iyon ni Philip Medel ay ipinag-utos na ilipat sa kustodiya ng N B I si Medel upang matiyak ang kaligtasan nito kung sakaling totoo man ang inamin nitong pagpapahirap dito. November thirty, two thousand one, tuluyan ang ibinasura ng prosecutor ang lahat ng isinampang kaso ng P N P laban kay Philip Medel dahil sa kakulangan ng mga ebidensyang magpapatibay at susuporta sa mga aligasyon patungkol sa pagkakasangkot nila Philip Medel at Rod Strunk sa kaso ni Nida Blanca. January two thousand two, umalis ng bansa si Rod Strunk para alagaan ang ina nito na may sakit na nasa Estados Unidos. Nagawa nitong makalabas ng bansa, dahil walang nag-file ng petisyon sa korte para pigilan itong makalabas ng bansa, kahit pa ito ay kabilang noon sa mga nasa watchlist ng mga otoridad.
Habang nasa Estados Unidos si Rod ay patuloy pa rin ang investigasyon ng mga kapulisan at pangangalap ng mga ebidensya patungkol sa sinapit ni Nida, at mula dito ay napasa kamay ng otoridad ang isang resibo na biniling Swift knife ni Rod Strunk dalawang araw bago ang pangyayari kay Nida. Napag-alaman din umano na pagmamay-ari ni Rod ang nakitang payong nakasama ni Nida sa loob ng sasakyan nito nang ito ay matagpuan, at matagal na umanong matamlay ang relasyon ng aktres kay Rod, at hindi na umano nagsasama sa iisang bubong ang dalawa. Lumalabas na kasalukuyan na palang inaasikaso ni Nida ang annulment nito kay Rod at planong tanggalin ni Nida si Rod Strunk sa last will and testament nito kung saan ay tinatayang nasa eighty-five million pesos umano ang kabuoang halaga ng mga ari-arian ng aktres, at ang lahat ng ito ay mapapasakamay ni Rod, kung maagang mawawala si Nida habang hindi pa nagiging formal at legal ang paghihiwalay ng mga ito. Isang testigo din ang lumutang at sinabing nakakita umano kay Rod Strunk at kay Philip Medel sa parking lot ng naturang building noong gabi ng November six, two thousand one, kung saan nga natagpuan ang katawan ng aktres. Dahil sa mga nakalap na bagong mga ebidensya at sa paglitaw ng mga bagong testigo, ay noong July two thousand two, opisyal nang sinampahan ng kaso ng N B I at D O J si Rod Strunk at Philip Medel habang maging ang tatlo sa mga security guard ng Atlanta Center ay kinasuhan din ng obstruction of justice. February two thousand three, binaba ng D O J ang desisyon at agad na naglabas ng warrant of arrest upang madakip sina Philip Medel at Rod Strunk, habang ang kaso naman laban sa tatlong security guard ay ibinasura dahil sa kakulangan ng ebidensyang magdidiin sa mga ito. Mabilis na nadakip ng mga otoridad si Philip Medel, habang sinimulan ng asikasuhin ang pag-request sa Estados Unidos upang mapabalik sa bansa si Rod Strunk para harapin ang kasong inihain dito. May two thousand three, si Strunk ay inaresto sa kanyang tahanan ng U S Marshal sa California, pero ang magistrate sa California ay nagdesisyon na mananatili si Strunk sa Sacramento County Jail bago ang paglilitis sa kanya sa Pilipinas. May two thousand five, tinangka ni Rod na linisin ang pangalan nito sa pamamagitan ng pag-aasikaso ng abogado nito sa bansa. Nag-request ang kanyang kampo sa Supreme Court na ibasura ang mga kaso at warrant of arrest laban sa kanya pero na-deny lamang ang lahat ng ito. July eleven, two thousand seven, lumabas na lamang sa balita na tinapos na ni Rod Strunk ang sarili nitong buhay sa pamamagitan ng pagtalon nito sa balcony ng isang hotel sa Tracy Inn, California. Habang patuloy naman ang naging paglilitis kay Philip Medel, ngunit noong April seven, twenty ten, mula sa piitan nito ay sinabing bigla na lamang itong nahirapang huminga kung kaya't agaran itong dinala sa Philippine General Hospital, pero hindi na na-revive pa si Philip Medel at tuluyan na ring nasawi. Sa tila naging mailap na hustisya para sa batikang aktres na si Nida Blanca, ay naging kwento na rin ng katatakutan na umano'y si Nida Blanca na rin mismo ang kumuha ng nararapat ditong hustisya dahil sa biglaang pagkawala ng dalawang hinihinalang salarin sa kalunos-lunos nitong sinapit. Dahilan kung kaya't magpasa hanggang ngayon ay tanging ang batikang aktres na lamang ang nakakaalam ng tunay nitong sinapit, at daladala nito sa kabilang buhay ang katotohanan sa malagim nitong naging katapusan. Ikaw, naniniwala ka bang ang asawa nitong si Rod Strunk ang mastermind sa nakalulungkot na sinapit ni Nida Blanca? Ikaw na ang humusga.